So ayun guys, nandito tayo sa Ilocos Norte, dito sa Batac. At yung bahay na sa likod ko ay bahay nila Marcos yan. Harap lang mismo ng plaza, sa kasimbahan. Ayan. Sa Batac. Oh. Ayan. Ang ganda ng pailaw nila dito. Alright. Oh. Tapos punta tayo dun sa pinaka-plaza. Grabe, ang ganda ng pailaw nila. Ang lupit. Alright. Grabe, ang ganda Batac. So ayun, mula dito sa Batac, pupunta tayo sa PAOAY. Let's go! Dahil nandito nga tayo sa Ilocos, required nila dito ang vest. Kailangan dito ng vest pag nandito ka magmumotor. So ayan, let's go! Ito yung ordinansa nila dito, buong, buong Ilocos. Nandito na nga tayo sa PAOAY, pero dito lang tayo sa simbahan. Ayan. Oh, di ba? Ganda yung pailaw nila pag malayo. Oh, sana. Oh.